Limit tag one cup lang.
Isa na ba man? Oklahoma?
Luto kawa. Probinsya style ba di?
Probinsya style.
Oklahoma nga pamadaw na kay home court.
Mahilaw ni ba di? Daghan bitaw ta magkaon ba di? <laughs> Way problema mahilaw ba di? Kay daghan tang magkaon. Hmm.
Hinag ko na?
Okay, basta magkata-kata ba chay, pwede na siya. Pero muundang ka din siya kata-kata, undang sa kaglunod.
Ah.
Mabagtok mo na. Ah, kata-kata mo na. Okay na. Na three inches gikan sa baba, takob na ta kuha og kuan.
Amo na ba muundang ka ka ah, undang ka.
Muundang kata-kata, undang sa kaglunod.
Ah.
Kay mo utitok mo na. Dili siya mo kuan ba?
Mao na no, mura na mura na bantayan na di ay.
Oh, kung kana nagkata-kata siya, pwede na lunod. Nya three inches, okay na.
Daghan na magtubig ay daghan bugas.
Ang sugdanan nimo asa man tong para
Wa lagi.
Sa may ko na.
kanang paluan ta to.
Walo ako ay.